Hello guys, ayan, maghihimay tayo ng sabana, ayan. Himayin natin at gayatin daw pagkatapos ilagay sa freezer. Ayan, isang damakmak. Ito guys, ang ating sabana, himayin natin siya. Himayin lang natin, tanggalin natin sa mga tangkay. Pagkatapos hugasan natin, saka natin gayatin. Ayan, himay-himayin lang na ganyan. Ayan, nandun ang ating lalagyan sa harapan. Ayan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, ganito lang ang paghihimay niyan. Ito po, ginagawa to sa fry. Pwede mo rin siya igisa. Ginigisa din siya. Lagyan mo lang siya sibuyas, kamatis, bawang. Para siyang daing. Yan, gano'n. Kaso himayin mo siya. Himay-himayin mo lang siyang ganyan. Tapos ay hihiwain mo siya ng maliliit, gagayatin mo siya. Ito ay kamag-anak ng alugbati. Ayan ang ating sabana. Paghihimay ng sabana. Dati meron na rin yata akong video nito. Hindi ko matandaan kung ano o yung pagluluto ng sabana. Pero meron na rin akong video nito dati. Yung sabana. Buhay OFW. Ayan, ganyan ang buhay OFW. Akala nyo madali, masarap, hindi nyo alam, mahirap, pagtitiis. Ayan, homesick, lahat na, kalaban. Ayan, kagaya ko, naho-homesick ako. Lagi akong dinadalaw ng homesick. Hindi ko maintindihan. Minsan para ako nai-stress. Para akong stress. Ayan, sa mga OFW, pag tumama ang depression, yan ang matindi nilang kalaban. Ang depression. Kaya kailangan nalalabanan natin ang pagka-stress natin. Pagka-lonely sa buhay. Kasi syempre, naalala natin ang pamilya natin. Naalala nila natin na sila sama-sama doon, tayo mag-isa rito. Nagtatrabaho, di ba? Kaya yan ang mga kailangan iwasan. Kailangan kaya natin labanan.
Sa mga bagong gustong mag-abroad, dapat bago kayo sumubok, kailangan prepared ang utak ninyo sa aabutan nyo dito na pwede kayong ma-stress o ma-depress. Ayan, ganun. Ayan. Kasi hindi talaga naiiwasan yung ganun ba. Yan ang mapapayo ko sa mga bagong mga generation na mag-a-abroad. Kailangan tibay ng loob, lakas ng loob, tapang ang iyong dibdib, mahaba ang iyong pasensya, malawak ang iyong pang-unawa. Ay, ganyan ang OFW. Lalo na sa mga katulong na kagaya ko. Papasok kayo, magiging katulong. Ayan, ganyan. Di bale sana kung ang trabaho ninyo sa labas. Kasi dito, pagka sa loob ang trabaho nyo, walang labasan, walang ligo. Tapos kung minsan may camera pa yung mga bahay nila. Hindi mo magagawa kung ano gusto mong gawin. Ayan, ang dami. Ah, dami ng sabana. Picture tayo sa sabana. Kaya ako yun ang mapapayo ko sa kanila. Ayan guys, ang sabana, hugasan muna natin. Ayan, hugasan natin ang sabana kasi marami siyang buhangin. Ayan, pagkatapos niyan, gagayatin na natin.